Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbubukas ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Siquijor. Bukod sa serbisyo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, may ipinamahagi ring pangkabuhayan at scholarship sa mga mag-aaral. Ang detalye sa report ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng probinsya ng Siquijor, isang House Speaker ang bumisita dito. Kaya naman, mainit ang naging pagtanggap ng mga tao kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasama niya ang ilan sa mga kongresista na nasa Central Visayas para sa formal na pagbubukas ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Isang programa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na naglalayong mailapit sa taong bayan ang pamahalaan.
Sa bagong Pilipinas, lahat kasama sa pag-unlad. Ito talaga ang mensahe ng ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. At sinasabi niya parati, sama-sama tayo babangon uli at walang iwanan. Kaya, miski sinasabi, yung Siquijor ay pinakamaliit o yung pinakakamay na probinsya dito sa Central Visayas, sinasabi natin at we will not forget Siquijor. Kay miski it's one of the smaller provinces, very, very important to sa ating mahal na presidente.
Dumiretso naman sa Barangay Candanay Norte sa bayan ng Siquijor si House Speaker Romualdez para mamahagi naman ng cash assistance sa mga mag-aaral na benepisyaryo ng Integrated Scholarship and Incentives Program. Isang tugon para matulungan ang mga kabataan na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Nagtungo din sa Capitol Square ng Siquijor si House Speaker Martin Romualdez para mamahagi ng cash assistance naman sa mga benepisyaryo ng Startup Incentives Business Opportunity and Livelihood o SIBOL. Isang programa naman para mabigyan ng sustainable livelihood ang mga gustong magnegosyo. Huling pinuntahan ng House Speaker ang Siquijor Provincial Capitol kung saan namigay din siya ng cash assistance at bigas sa iba pang mga benepisyaryo.
Today is a historic day for Siquijor. We thank our Speaker, Martin Romualdez, for letting us witness the biggest service caravan in Philippine history. Hindi po namin talagang makakalimutan ito po, Speaker. With your direction and vision on leading our country, Siquijor is with you.
Mula sa Siquijor, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.